O boss, oh, tingnan natin si Burnok kumakain uli.
Gutom na, gutom siya.
Gutom na gutom, boss, lasing kagabi.
Ayan, gulay ang hmm? Dinengdeng, okra, sa malunggay, sa palang.
Ampunin namin, boss. Takot sa kato, dalaga.
Ya, tawag ni Mar, na dito nagdag ko na.
Ya. Sa iskano pala magkapsinal itang.
La, mag-iso ba?
Sarap ang okra.
Tres.
Oo, oh, Anggal. Tignan mo si Sir Baak.
May isa lang sinal. Nalitan di pala duwa ko ma.
Saan tayo? Ito ang ulam. Gulay.
O, kakatayin mo pala yung kabos, oh. Baboy.
Ya ya ya.
ninety kilos.
Imandret ko lang taon ah. Di naman mo tagi neutral ako eh. Tinal ko.
Walo, ito nga di pekit di walo bulan.
Ang ganda lang nagkita ni Dundum mo, di niya ka si Darin Babi ni Dundum na to, eh.
Hey, pati kami man di baboy yun. Pati kami ato na eh. Baboy nga to eh. Pati kami. Kami ato nga baboy. Ah. Daw ochenta ito niya.
Nung da kurenta ka lang sa nata ko, ebi, may patapat mo.
Ochenta, diyan daw mo to.
Dati gua dagi ito ko.
Hmm, yan.
Tumaram lang dito tulang nan, ulo.
Hmm. Ato ito yung baboy. <laughs> Nakurkurang na ito eh. <laughs> Nakurkurang na ito yung baboy nga ito, uncle. Nakurkurang na. <laughs> Isa pala tang goberna, nabisa tang goberna.
May samsong.
<laughs> Sabi lang ang goberna jay.
Over, dapat over na ka
Sabi lang ang goberna jay ko. Kaya kimbaboy nga jay ko. Ay, paparti na nga tay. <laughs> Mm. Mm.
Na pala over na kano?
Hmm, nawala over na jay. Eh, kin baboy.
Over ka na over ya.
Yun.
Diba kuya? Tulid yun.
Nempoy angel dyan, nagbati yan. Nakat ko yung si Morte Nempoy angel. Eh, uh, sumang ka.
Sa piloy.
Agsapiloy mo ito yung talo ko. Nga empoy. Hmm, kami na ito nga baboy.
Di ka parang
Ako'y, tungundan. Baboy ay kurang. <laughs> Baboy ay kurang-kurang tinipan mo na doon.
Katangkanan nyo, katangkanan. Lagi ko na siya, karutan! Tangkan nyo.
Ah,
Lalo na lasang, lalo na lasang.
Kray, kray, kray.
Natagsin ti karne natin yun.
Kaya do karnina to.
Natagsin karne na nga nataba yun.
Ah,
Ano to bo?
Oy, natagsin karne natin.
Mga
Ay, kare nga nataba.
ano rin nalo mo?
<laughs> Nakapsot, nakapsot na ito ba ito? Nakapsot na.
Batam, batam. Diyan mata ni.
Hindi naman yung tali.
Damaga na kin lamupin ko.
Amo na. Amo na. Ang gagawin na kami.
<laughs> Awanan! <laughs> Katam aja tali, katam! Katam, katam!
Tara, tara. Isi ka doon ito ka kadakuan siya. Dito, dito.
Katam, katam.
Dito lang.
Awan la tamo, tamo lang kapoy.
Kulat pa biniyot. Mapan ninety ato si Kong.
Kaya.
Na?
Mapan ninety ato eh.
Hmm.
Ikilo pay.
Kilo tapi ang teman uti ano?
Wala kilo.
Seblak ka.
Minum tato na marami niya.
Ah, yun kulit ka.
Ma, minum tato niya.
Ay, kaya
<laughs> Man, gago. Nagimas na minum.
Tapala over na ano?
Na, hindi.
Malula ko pa.
Sundo tato madamdama.
Na.
Doon tayo matira-tira lumulumo na ito.
Oras ka na, Gray?
Tira-tira lumulumo na ito madamdama.
Oras ka na, Gray, Gray?
Ko. Inom ta pay.
Tira sa talas Trison.
Oh.
Nasa iyo, lagay sa ka. Dito ba?
Ay, place niyo.
Na? Kami ah.
Ngay, ka magkakatay ka na na ng baboy. Benta namin. Pauragan namin.
Mhm.
Oh. Yan. Magkakatay kami ng baboy. Itim na baboy, hindi puti na baboy. Lahat, tumakki pa lang.
Iyo, tayo di kilo na ni.
Na.
Saan yung kilo na ni? Di dyan, numuaran.
Bilang bas ka ninety ka, eighty-seven.
I-destroy the place niyo.
Apa nu alam ko apay?
Uy.
<laughs> Yalam ko apay.
Oh, ipipit na eh.
Oh, tal, yalam ko apay.
Angin na ito eh.
Kaya?
Hindi play.
Gago, pipit na ako na. Price na.
Oh, may place na ipanakon.
So, okay na nga.
Huh?
Kumukutang.
Tatel. Nangidiswam nga nga rod. <laughs> Nangidiswam.
Yung muna idiswakon.
Oo, kinam.
Hindi na mga dyan, Nor, dito mo. Supli. Bata. Boss, toki na yung gagaw. <laughs> Tadi sini.
<laughs>
Sublado ba? Tao umado.
Sini ko na, kami may nyapit din na yung paliwanag ko. Kaya pala na sa diwa.
Toti!
Virgin pie, virgin. Virgin, virgin pie.
Yun. Oh.
Gusto ah, sulsul ka nga, sulsul.
Yun.
Brain natin mo parang papay ah.
Oh, ne, yun.
Ang tanga ko na dasa bamara.
Tumlumtog na eh.
Lumlumtog ne.
Ano ka anong gago?
Gago ka punta.
Ayun. Sulsul ka, sulsul.
Yun. Ang sobra mata na ba lumtag mo?
Ne, ah, lumlumtog. Okay naman punta mo.
Pamaya.
Ping-ping geran nyo.
Pamaya tayo ko na.
Pamayagan, dati nga, kakasi nga tati kato, ito, juwan bantayan, kakasi mo.
Jay Junod? Jay Junod pas Jay.
Huwag, dyan junod.
Oh, mapak mag mga baka magmangan ka kaya.
Awa, kakasi ni kapapakpak mo na yung lumlumtog.
<laughs> Daldal titin na. <laughs>
Ah.
Ijon, palumog ka ka na twenty-three, sa gijay, adya may isa dyan ako. Tapno, ado nga sila, no, kwa.
Oh, ba't siguro bantayan ng baboy na kung naman eh.
Birthday ni kwa, birthday ni
Awa na, dyan di bantayan na.
Lalo kung focus ka dyan, da sili dyan kadakan.
Kristo. Jay, agumakan pa jayan.
Oh, sili ka ko kung naman eh.
Sasili na kadakan.
Hmm, wala ka makita tuyaw.
Oo, ano, ano na.
Okay.
Bato mo to mga tano, birthday ni kay kwa, Kristo na tayo, no, mo ti baboy nan.
Hindi, kaldingan.
Hmm, kaldingan.
Ah, di kaldingan, eh,
Kaldingan.
Ah, ito.
ito sa apo.
Ayos. Lalo na tayo di may isa.
Matay mo, natay man di mesa, daw matay di mesa, nagkuduatan tayo di mesa.
Tos.
O baginan.
Kaya,
Ano
O may bagi ni Pidon, pinatay na di baginan.
Ano pa ko?
tama, nagburik da.
Paano?
O may bagi ni Pidon, pana pinatay.
Oh, sa iyo, Raymond boss na.
Alaos. Tatawagan niyo, di ruran na ni, manaktak ti bentanan.
Hindi ka dyan, ha? Napan, magtag kapit kape. Baga na mo maya? Ay, dagta ka na ni Toting.
Ito, ito,
Yun, yun talang ni. Daktag ta ni.
Ha?
Kewar, kewar yun.
So, so.
Yun.
So,
Baliktad mo.
Yun at ni. Kilo kita lang. Dakkel, pagkilo na bisikleta.
Tao, nagado pala di.
Tumpa.
Nempoy, kuskuskos. Empoy. Taga kuskos ni Empoy.
Pala, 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 pala.
Go, ganyan. Wala pala malak na sana ate, ito,
Ano, ano?
Empoy.
Ah, gitu no.
Boss, shut up! Black na baboy, kinakatay.
Shut up to.
Shoot ah.
Shut up to America.
Yeah.
Talaga mo dyan yun eh.
Bra, bra.
Usin yun. Dan ah, pakipanan na pala sa akin ko na pala idangon jay.
Kayo nang di ka rin, bagi na. Ibagi na lang.
Brian.
Oh, nge, raga-raga.
Papal ka ba?
Oh. Raga-ragan, boss na eh.
Awala ti kwa.
Kamais natin tayo sini.
Awala mo jin, awal mainom ko naman.
Oh, boss.
Desi.
Kulang na lang itong alak, boss.
Mais na duwa din.
Oh.
Duwa na duwa na. Baaw.
Nung ka, boss, oh. Tropa namin yan.
Agaramit ti kalapamutan ni busmuta ba pukula ka tos.
Oh. Oh. Maraming garod. Oh.
Kanayon nga piknik to.
Oh, ang galaw, congressman, YouTube mo to dito, boss, para makita sa YouTube, boss.
Oh.
Ito ang
Mm.
Laso na to kay
Mm.
congressman namin, boss.
Desi.
YouTube mo, boss.
Mhm.
Oh.
Da tono tono man.
Tuno-tuno, boss. Raga-raga. Hindi, dalim natin niya.
Kaya dalam.
Oh, dalim, boss, oh, nandun. Doon.
Hmm.
Yung ulo, boss, oh.
Kal ko.
Oh.
Kanayon nga tagpartid to niya.
Mauray ka mo ah.
Ay pagtaranan na kamati baboy tapol.
Nagasumot din ako.
Ini dia lang.
Hmm. Manag son, son to ano?
Na?
Son.
Ay pagtaranan na kamati baboy tapol.
Son. Najanggal.
Mga ramit ti may sangobong mo ta.
Diyan babae anggal na. Ate, mangmunsyo natin anggal. Oh. YouTube mo anggal na makita dyan. <laughs> Kaya.
Mamunsyon.
Mangmunsyo natin anggal. Babae. <laughs> Apa di bursyo junag?
Lutuin ka ka dia mo ta kay ko nga pagluto.
No, enjoy. Inta na, inta na, dito.
Kaya luto na.
Luto ti ate ko ako naman, naganadya, luluto na. Eh, lumo-lumo ko na.
Ah, uh, tignan mo si Bursyo, boss. Nagluluto din ng kao.
Ato lang ni, kastoy na ng ganun ko.
Ng...
Ay, kando ba yung isa?
Oh, boss, oh, tignan mo si Bursyo.
Ah.
Luluto ng...
Kana guys, lomo-lomo.
Lumulo daw, boss.
Lumo-lumo gang.
Ah, tay ng may atay ng baboy, may terpilya ng baboy, saka yung pali niya, saka puso, saka yung kidney.
Ni atay.
Ito ang lomo-lomo namin dito.
Mm.
Ah, uh, kwan.
Sityo ni nasin. Sityo ni nasin ano.
Ulbek.
Yun, boss, oh, yun, luluto niya, boss, oh.
Ah.
Nagnana muna.
Hmm, mas. Yum yum yum. Hmm, lagyan ko pa ng sabaw. Dahil masarap ang sabaw niya no, nito. Masarap ang sabaw. Magsabaw.
Kung tata no, nagburok na nalengatan burnok. Luto na.
Oh, nagburka kayo, natin.
Kaya ito na kami.
Hmm. Ila, di na sila mahilig sa betsin. Oh, Nempoy, uncle, pukawan ti kwartag, birbiro.
Na?
Nempoy.
Kita ni tayo na na parang.
Awano, nag, ag, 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 agsakit man tulo lang ne, ti kwan, Empoy yun.
Pagpasul. Ah, gabunar.
Namuna ka magpasweldo ko na kanupay, <laughs> ajay. Ikadwa na ka nagpruning, Empoy, mikatay, Empoy.
<laughs>
Empoy!
No, nagtalaw ni Baka na nga.
Wala, no.
<laughs>
<laughs> Magmangignan.
Nagtalaw ni Baka na pay.
Kita, hindi naggap-gap pa, Empoy!
Nagawid ka tay.
Hmm, deda ko matulo dit.
Dito ako matoy na eh.
Kulangan mga kuwan natin. Tidak lang nga masyang kingkan.
Empoy!
Hmm.
Dito, Empoy!
Pamagina niya pala yun, wala na doon.
La? Ito may tutuki na ng Empoy.
Butag, nagbutag.
<laughs> Wala, Nempoy!
Agbutag.
Nempoy ng galing! Mulmuli-muli! Tila pagbirbiro ka na ti wartanan, Nempoy!
Agbutag, butag sinlong na sinlong.
Eh, Jilempoy! <laughs> Eh, Empoy! Nag naghahanap ka ng wala! Empoy!
Di ba nagawid ka tay?
Kuan nga, nasabi ko rin nagbinta ko sa tayo na udi.
Umigat na, Empoy! Kunak ka!
Ay, kailangan diyan ako makaupay.
O hindi ka.
Empoy, migatoy!
Pati mayad na remordi.
Nagkakita na ta kalsada.
Oy.
La?
Hmm.
Papanamyaw kila migatoy!
<laughs>
La! Tukilanan mo yung...
Mapan niya pala dapat nakitaan.
Oy, agbirbirok ti wartana.
Nagarte pagkamudar mong gagaw.
Empoy, migatoy!
Gabi burno ka ko naguntal tayo ng mga katenda. Ha? Gabi tayo majay.
Migatoy, Empoy, kunak ka! Toki na may bangka pala tayo, kina man bukat tumay, ne. Ito yung uncle ne, kakti kortanan, Empoy yun.
Napito na, boss.
Eh, ito yung uncle ne, kakti kortanan ne.
Eh,
Toki nanan.
Nagkatawa pa.
okay na na.
Oh, lang, kita ba? Tumalimot ya.
Boss, thank you for shout. Ah, napito, boss.
<laughs> Kilala po yung taga bulibulan ka. Awan na ba di agbutog sa ag, agtipon sa apay tiluana ka butog na nangkal. <laughs> Nempo yun, nagtipon tiluana ka butog na nangkal ne. Nempo yun, naragsakan. <laughs> Nempoy man nangkal ne, kapapag.
Ay, sapay nga dakkel.
Kapapag Nempoy. Empoy G.
Pagtibading na.
Papagti ko.
Kami ron.
Bading.
May kagat man, na di kayo ni.
Bading.
Hindi bading nga niya siya.
Na?
Hindi bading niya.
Ibading ka di, Dingay mo.
Kati, nagbibir kayo, tangkas na tangdam mo kumang nagtrabaho. Nya lakad. Ilocano ka saan?
On. Sama mo empoy ti ko, lalakayan ka, tanga ko ate empoy.
Ay, nga torpen.
Hmm. Agam apag.
Ay, bagay talaga kagpeso tinagam mo ngayon, kuya naman.
Lagay nga torpe, oh.
Hmm, lalakayan nga torpe.
Oh, ito pagkakaroon.
<laughs> Lalakayan nga laglag. <laughs>
Ini kami. Oh, ini mata, waras mo.
Eh, empoy ne. Hindi ko Ag agbutag kan sa kapay ka na.
Eh, leche.
Gluwakan tayo, agbirok ti kwarta mo, let's say.
Waras mo, tagal niya mata.
Agbirok na utangan na
Mulmulong.
Ya, nom.
tayo.
Agpasupli na man ti kwarta, supli man ti lima gasot ko, wala na ka, umagay ipasupli na lima gasot, nila mabain.
Kaya ne.
<laughs> Umagay ti kautan lang ang kwarta na, empoy. <laughs>
Ah, ni, nom, ne.
Sigurado.
Empoy.